Pagdating sa Japan, sa suplado ako napatapat. May inilabas sa sardinas. Sardinas! Ipauwi ako ng Pilipinas, ba't may sardinas? Okay, kahatid lang natin kay sister, kay Ate Malen. She's turning 72 today. And nagluluto doon, nagagayat na kung ano-ano. Pero medyo pagod na yata si Puro, yung kanyang anak na nagluluto, na dati nating ka-teammate. Kaya napagkasunduan, bibili na lang tayo ng pansit o order na lang tayo sa labas ng pansit. Tapos dadalhin na lang natin doon. Yun. At syempre, kasabay ng birthday na ito, ng handaang ito, ay isang pasabog. Yun. <laughs> Pasabog nga ba? Yung pasabog na nangyari sa atin sa airport. Yung ating mga karanasan sa airport, pagpunta ng Japan at pabalik ng Pilipinas. Yun. Di ba worried na worried tayo nun? Dahil lumabis ang 1 or 2 days ang ating date. Eh, allowed lang tayo to stay there in Japan for 30 days na nakasaad sa ating visa. Lumabis tayo ng 2 days. Hindi na natin nakwenta kasi hindi ko na nais nakwenta ng isa-isang per day. And then, yun, saka lang natin na-realize, ay Diyos ko, labis nga pala, baka magkaroon ng problema or something. Nako. Nagka-problema ba? Meron. Ang naging problema natin, alam nyo, wala tayong nakuhang magagandang video. <laughs> Wala tayong nakuhang magagandang video kasi nga gabi. Yun. <laughs> So dumating tayo sa Japan ng alas 12:30, halos alauna na. Because yun, kasama na yung paghihintay ng iyong luggages. Pero yung kinababahala natin na baka tayo masita or something like that, bakit ganito, bakit ganun, wala. Wala sa Pilipinas. So inaalala na lang natin nun yung pagpasok ng Japan. Pero sa Pilipinas talaga smooth. Halos ano na ngayon. Halos wala ka nang dinadaanan dati, natatagal ka pa rin sa immigration officers kung ano-ano pa mga. Hindi ko alam sa iba, pero sa experience ko dito, sa ating latest na paglipad, wala. Parang talagang, ano na, makabagong teknolohiya na, digital, digital, online, online, electronics, electronics na lang ang peg. Parang nandun na lahat sa passport ang lahat ng kailangan. At parang nandun na lahat sa, how do you say this? Hindi lang parang, talagang nandun na lahat sa ating e-travel, ang lahat ng information about us. That's why, pag okay, walang problema, go, pasok. Ganun na lang yung kabilis. So, wag na wag niyong kalilimutan ang inyong e-travel 3 days. 3 days pa lang before your flight. Yun, so, ano ba ito nakaka-distract? <laughs> Ay, ito yung mga chocolates pa natin. Ayan. So, meron pa tayong mga, patuloy pa rin ang ating distribusyon. <laughs> Okay, so diretso tayo ngayon. So, smooth. And sa mga susunod nating vlogs, para sa mga baguhang travelers, ipapakita ko sa inyo mga eksena ng yung mga makikita mo sa airport sa Pilipinas at sa airport sa Japan. So pagkasama-samahin natin ang mga yan para meron kayong isang bonggang-bonggang pasilip sa kung ano yung pwede yung i-expect. Kasi marami natatanong, kagaya ko nung unang 20 years ago na hindi pa ako nakapag-travel, ano yung dadatnan ko ron, anong itsura ng ganito, anong itsura ng ganyan. Di ba? Di ba? So, of course, hindi natin makukuha ng lahat dahil siyempre sa immigration, bawal na magkukuha. Although sa mga previous years, nakakakuha ko naman pa konti-konti. Alright, so, smooth ang ating naging transaksyon sa Pilipinas. And punta na tayo ngayon sa pagdating sa Japan. Pagdating sa Japan, sa suplado ako napatapat. Talagang tipong pagod na siya. Kabataan, siguro mga 27, mga ganun ang itsura. Para mga Fumiya, yun, paputiin mo. Tapos kulot ang buhok, ganun ang imahe. <laughs> Hindi detalye ba talaga? Tapos yun, kasi ano, wala siyang smile. Walang ganun, walang warm. Walang warmth. Yun. So, walang warm face. Walang warmth. Ito na tayo, walang warmth. And welcoming peg, walang ganun. So, yun. So, yun. So, nabigay ko rin passport na everything. May sinasabi siya. Palibhasa nga parang kinakain niya yung ano, siguro puyat. Yung ano niya. So, medyo na-delay ng konti na, okay. So, yung Visit Japan, yung kinuha natin sa Visit Japan web na QR code. So, yun ang hinanap niya. And then, parang pinapaganon niya sa akin. Parang nalito ako kung anong gagawin. So, kinuha na lang niya yung papel and then siya na yung gumanon-ganon. Siya nung nag-scan. So, yun lang. And then, pagpunta ko sa, may nakapalibot na yun eh, na mga machine na doon mo lang iano, isasalang ang passport mo. Yun. Hindi ko nga masyadong maintindihan kung bakit kinakailangan pang dumaan doon, eh, dumaan na doon sa isa. Pero whatever, rule o regulasyon, daan tayo doon, nakakatuwa. May isang Haponesang lumapit sa akin. Then sabay Tagalog, "Ikaw po yung vlogger." <laughs> Pinoy pala. <laughs> So yun, naloka ako doon. And then syempre, ganun yan eh, yung tipong napapanood ka, nakikita ka sa screen. Ang tingin nila sa'yo celebrity, kahit yung tayo naman nagkita-kita na tayo, for example, na wala pang karaniwan lang. <laughs> Kagaya ko, hindi ko naman ma-feel na ganun kalawak yung scope ng sobra, na sobrang marami makakilala na pati Haponesa makikilala or something. So yun nga, Pilipina pala. And nawala ako.
Na, tapos ang suot ko, ganun na sweatshirt na, tapos ang dumi pa nung ano ko, ang dumi pa nung sandals sa suot ko. Kasi simula pa yun sa Mindoro. Yun na. Eh, ang dami namin mga daan ng, di pa na, para sa Batangas yata, may mga lubak-lubak pa kami nadaan or something. So talagang napalaban ng husto yung aking sinelas. So yun, parang nandun yung hiya. Ganun naman ako lagi, parang, yun. Tapos ay, yun. So nakapasok tayo ng bonggang-bongga sa Japan. Yan, ikwento ko naman sa inyo ngayon ang paglabas kasi dito na. Kung talagang labis ako, malamang na dito ako sitahin. Yun. So, i-fix na natin na talagang parang may isang labis. Kahit pa sabihin natin na nabawasan dahil doon sa aking schedule ng pagdating, madaling araw na ako dumating sa second day. Kahit pa may ganun, meron pa rin tayong agam-agam. So, yun. Punta tayo ngayon sa biyahe papunta doon. Na-hold ako. Ay, bago pala tayo sa na-hold. Na-hold, ah. Huwag kalilimutan, are. Pagdating ko ng pila, di ba? So, ito yung sinabi ko doon sa isang vlog natin, ha. Alam niyo ba yung pilang yan? Na nakikita ninyo yan? Nauna pa tayo dyan. Which is true. Nauna pa tayo dun sa pagkahaba-habang pila na nadatnan natin sa Narita Airport. Ito ay marami magugulat because it's ironic na kung sino pa yung nagpauna ng schedule, siya pang mahuhuli. I'm talking about online reservation or online check-in. Tama ba ako? Yes. Yun. So, may umalis sa pila na, pumunta na roon. Sabi ko, "Ano yan?" Kaya, ay, online. Ay, hindi ako yan daw ang online. Ha? Ba't ganun? So, sumunod na lang ako. <laughs> So, siguro nagkaroon ng problema na sa ano, sa aspeto ng internet. Siguro, o ng service provider or something. Hindi ko na masyadong maintindihan. Mga mahina ako sa ganyan. Hindi tayo tech savvy talaga eh. So, yun. So, eto na. Pumasok na tayo ngayon sa immigration. Dito, di na, inspection na ng mga gamit, dadaan na sa x-ray machine. Yun, and then, ganito kasi yan, isang left at isang right. So, pinasok na, di ba? So, forward ka na para intayin yung luggages mo, yung pang-check, yung pang ano mo, yung pang hand carry mo na bibitbitin sa eroplano. So, lahat ng goods, okay na, dito sa left. And pupunta rito sa right, yung delikado o yung may issue. Doon pumunta yung aking bag. Sabi ko, "Ano? Wala naman. Yung tubig, okay, wala tayong tubig. Yung mga ano, battery, doon natin inilagay sa ano, sa check-in. Yung mga tipong pwedeng sumabog, di ba? Doon na natin ilagay sa check-in or something." Mali agad ako doon sa point na yun. Dahil doon pa lamang sa PAL, how do you say this? Doon sa check-in counter. Tinanong na agad ako kung meron ganito, ganito, may nabanggit siyang battery. Eh, eksakto yung nilagay ko dito sa bag ko.
So, yun. It took siguro mga, kasi taranta ka, it took, tapos naglaglagan pa yung mga tsokolate ko, mga bitbit ko. <laughs> Pagbukas ko, plak! <laughs> Nakaranas ka na nun. <laughs> Buti nga wala masyado nakakahiyang lumabas. Nakaranas kayo ng tipo may bumagsak, may lumabas na nakakahiyang pakita, like siguro mga panty, mga ganun, wala. <laughs> So yun, and then another time, mas close and everything. So siguro mga 3 or 4 minutes din yun, yung abalang yun. Ay siyempre, conscious ka rin sa nasa likod mo. Ganun ako lagi eh. Kahit maaari ako makaabala. Tapos yun na, bawal nga raw yun. So inilabas ko, inilagay ko na rito. Which is opposite yung pagkakaakala ko na yung mga battery ay pwede sa hand carry at hindi sa check-in. So yun pala baligtad. Tapos ay balik na ulit tayo doon, forward na ulit tayo sa immigration. And then, yun na nga, punta ulit tayo doon. <laughs> Anong nandun? Ba't napahiwalay or something? So, lumapit na ako, no? Yung bag ko na kinuha nila, okay, lumapit na ako. And then, binuksan na. Siyempre, sa harap mo, bubuksan nila. Ayun. So, yan. Pag ganun-ganun siya, binuksan yan. Tubig. Ibinagsak yung tubig. Na tipong, this is basic. Eh, bakit may tubig? Ang titigas ng ulo ng mga ito. Tipong ganon. Yung pagbagsak niya na kahit hindi naman siya nakagayon, ay ramdam mo na tipong na-imbyerna siya. Na kung bakit pa naman nagtataka ko, ba't may tubig doon? Eh, alam ko naman na wala nga. So, yun minsan yung alam mo na, mga lutang moments na, ay, naglagay nga pala ako doon kanina kasi balak ko uminom ng gamot para hindi na ako bibili sa labas ng tubig kasi malaki pa. Eh, konti lang nabawas. So, yun pala, inilagay ko nga pala doon sa bag ko at hindi ko pa nga pala naiinom yung gamot. So, yun ang tandaan niyo, bawal ang liquid like mga drinks. And then, may inilabas sa sardinas. Sardinas! Ipauwi ako ng Pilipinas, ba't may sardinas? So, ito yung kwento. May naka-reserve ako na para kay Miss Weng. Yung nagbigay sa atin ng room, ng hotel accommodation, ng Bimacho. And then, yun nga pala, iba, sabi kasi ni kapatid, dapat sabi kasi, hindi na kami magkikita, di ba? So sabi niya, sige, i-ano na lang kay ate na, i-ano na lang, i-Takkyubin. Takkyubin yung delivery. So, sabi ni kapatid, sa airport meron. So, pinitpit ko na sa airport. Eh, wala akong makita. Wala akong makita sa convenience store. Maybe, pag mamadali ko rin, hindi na ako nagtanong na saan dito pwede meron. Kahit sa mga kapwa Pilipino. Kasi parang tumingin lang ako sa isang convenience store na wala. So, meron pala. Yun. So tingin-tingin akong ganyan, parang wala nga ako nakikita. Ang katangahan ko, ako yung pinakamagaling magtanong. Ako yung nagre-recommenda na dapat magtanong. Huwag dumepende sa internet, huwag dumepende sa mga, di ba, sa mga GPS, GPS, sa mga Google search, huwag magdepende dyan. Ako is human interaction. Eh kung bakit ba hindi ko ginawa? <laughs> So, hindi ako nag-try magtatanong at maghanap. Ay, hindi. Maghanap, ginawa ko ng konti. Pero yung nagtanong, hindi talaga. Because, abala ka ba yung isip ko sa napakaraming iniisip na bagay na. Sa mga maraming bagay-bagay. So, yun. And then, yun. Nabitbit ko na siya sa loob. At inilagay ko nga siya rito sa bag. So, binulatlat yung bag. Tiningnan. Kanton. Okay. Sweets. Okay. Charang sardinas. Doon sa sardinas, isinama niya sa tubig. Yun. And hindi ko rin alam kung anong problema ng sardinas because at first, kung anong problema ng sardinas because nailusot natin papuntang Japan and for the past 12 years, o sabihin natin 17 years na nag-a-abroad ako bilang isang trabahador, ay nakakalusot ang mga sardinas kahit pa nung nasa Thailand ako. So, anong problema? So, maybe, hindi ko siya ibinalot. So, dapat nakabalot pala talaga lahat nga. Na usual, na lagi ko ginagawa nga. Ito lang ang hindi kasi pauwi na ako ng Pilipinas and then baka nga may pass. Hindi ko siya pwedeng ibalot ng ganun-ganun lang ng masyado makapal na pang tipong dadalhin mo overseas because balak ko nga ipadala at first dun sa isang delivery service. So, yun siguro. Dapat talaga ay, I mean, kung balot talaga ng gusto ay hindi na. Pero hindi, dito nga nakalagay sa ano eh. Chinek na nga yung bag eh. So, syempre, guguntingin din nila nga pala yun. Bubuksan nila. So, yung ginawa ng sardinas, hindi ko alam nga kung bakit it's hindi naman sa karne in the first place, ang meat ang bawal. At the same time, delata siya na ready to eat. So, yun. So, doon tayo medyo na-hold ng matagal because, as in, matagal talaga. So, medyo kinakabahan ako. Ano pwede lang makita ron? Di ba ako nagdodroga? <laughs> Walang droga doon. <laughs> Ano pa? Ang pwede nilang, talaga, clueless talaga ako kung ano pa na pwede. So, yun pala ang katangahan ko. Mga 10 minutes lang pala yun. So, yung mga 5 minutes na ako paikot-ikot na, nainip na, sinisilip-silip ko na siya kung ano ba ang ginagawa doon sa bag ko or something. Na hindi ko makita yung bag ko na. Yun pala, nandun na. <laughs> Nasa kanan na, nasa kaliwa na ulit. Doon na sa goods portion. Yun. So, kailangan matalas ang mata ninyo, ha? <laughs> At huwag susungas. <laughs> Okay, so sa inyong lahat, kung meron kayong mga susyunga-syunga or lutang moments or medyo nakakatawang moments, i-comment sa baba at babasahin natin para sa mga susunod natin mga vlogs. Okay? Yung real life ha, huwag yung katang-isip ninyo or nangyari sa inyong kakilala. Okay? So yun na, okay na. So pagpunta natin sa immigration, wala lang ulit. Ang bilis. Ganun lang kadali. And then, yung papunta na ako ng immigration, I was expecting the same thing na dadaan doon sa mga para mga kiosk and then sa booth and then tatanungin ka ng konti, ito na. Pero wala nang ganun. Doon lang sa daanan. And then, may sasalubong sa'yo, Filipina pa. So, kita niya, i-help mo nga ako. And then, itatap na yung passport. And then, ang tagal ko nga kasi parang kukuha na pa yung face mo. Yung pala tapos na, pasok na, pasok na, ika, puta ka, ang bilis. <laughs> So, ganun lang. And then, yung before that, di ba may ganun-ganon. Yan, yan. Gaganon ka sa wall. Yun, bago pumasok dun sa immigration, sa luggages. Yung nadaanan natin kanina, na na-hold yung sardinas, yun. Bago yun. Pero, pagkatapos nun, ito nang dadaanan natin. Ganun na lang. Wala nang tanong-tanong doon. Sa akala ko nga, meron pa. Sabi ko, yun na yun. Tapos na yun. Okay. So, thank you. Then, takbo na ako. <laughs> So, ang pinaka-ano na lang niyan, ang pinaka-question na lang is kung doon ba sa isang araw ko na labis ay makaka-apekto pa ba yun sa mga susunod kong visa o sa susunod kong flight? Yung mga ganun na lang. Pero feel ko wala na. So, hindi na ako masyadong nagwo-worry. Yun, dumidilim na naman, mukhang uulan na naman. Pero walang ganyang dilim na nangyari sa ating paglipad pauwi ng Pilipinas dahil naging maliwanag at naging maayos ang lahat. Naging maayos nga ba? Hanggang sa NAIA. <gasps> Oo naman, maayos. Isa sa pinakamabilis. Nabiro ko pa nga yung immigration officer, eh, na ganun lang, nakangiti. Ang ganda, sabi ko. So, nung makuha ko na, binigay sa akin yung passport. Sabi ko, pang ano ka? Pang beauty pageant ka. <laughs> Dati-dati hindi ka makapagpirong sa immigration. No? Pero yung kalimitan yung mga kabataan na parang game na game na rin. Pero siyempre, kuidaw. Siyempre, ano man intuition or ano, gut feel. Kung sino pwedeng medyo ma-joke or, pero hanggat maaari, wag na. Eh, ang Bex kasi madali makalusot pag ganyan. Di ba? Gumano ko lang, ah, oh, thank you so much. Wala na. Tawa na na sila. Smile na. Pero kung Macho ka, tapos may biro. <laughs> Baka mag-iba interpretasyon na. So, wag na lang. Wag niyo na akong gayahin, okay? So, in total, ay naging maayos ang ating paglipad. Maraming maraming salamat, Lord. Thank you very much. At maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga nakadaupang palad. Mga tumulong, mga nagmahal, mga nagregalo, mga naglibre, mga nagbigay ng saya at pagmamahal sa ating isang buwan ng pamamasyal sa Japan. So yun po, Japan Robato, sa arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulot ng sulot <laughs> hanggang sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.